Magna cum laude!
We see each other's competitors.
Para po kasing parang healthy yung pressure, yung sa sarili mo, ayaw mo ma maiwan din ng dalawa.
Excellence Award.
Best research paper, meron din kami.
Service and Leadership Award po sa organization sa school.
Magna cum laude!
Sabay-sabay po talaga kami nag-aaral, sabay-sabay po kami nagre-review. Iba-iba lang yung technique namin paano mag-review. Hindi ko masabing strict kami sa isa't isa kasi yung goal lang namin talaga makapasa. Yeah, expected ko na yung question na yan.
Yes.
For that, sasabihin ko, yes. Yes, nagkukopyahan kami ng goals and ng dreams sa buhay.
Dreams, but not literally cheating exam.
Not on cheating on the exam.
Siguro po, nagkokopyahan siguro in terms, yung takbo kasi ng isip ng dalawa is nababasa din po ng isa.
So upon growing sa high school, hindi kami socialized na person eh. Nahihirapan kami paano kami makisabay sa iba.
Makipag
Na-realize namin na, okay, if hindi kami makasabay sa iba, surely sa dalawa, makakasabay kami. So, dun po namin na-realize na and we grow up na um, magkasama.
Magkasama yung ganun po.
Turo ng mama namin, walang iwanan, walang maiiwan. They are aiming for any goals, just continue and do it together.
Do it together. They want to accomplish a goal or achieve a goal. Kung ano po yung gusto i-pursue nila, so if nagkakasundo po sila, if parang gusto din ng isa, so they can make it as a hub, make it a hobbies or gawing bonding nila po yun.